Ito yung napakaagang huminto sa pagbabarko mga biyahe. Ang nagpapatunay na hindi kailangan maging officer ka para huminto ng pagbabarko. Ito yung nag-decide sa'yo no, na huminto na sa pagbabarko.
Yes.
Ilang taon ka na ulit na hindi nagbabarko?
2 years mahigit.
2 years na? 2 years na mahigit na.
2 years and a half.
Anong may advice mo kung ano yung magandang negosyo?
Kasi nag-e-enjoy ka na, kumikita ka pa.
Kasi, mga biyahe, tignan nyo. Lahat yan, mga naging customer niya ng mga biyahe. Okay mga biyahe, what's up? Naalala nyo pa ba si Boss Larry Tapit? Yung ginawaan ko ng video dati dun sa studio ko. So, siya yung pumunta noon. Ngayon, ako naman yung pupunta dito. So, sobrang lapit mga biyahe. <laughs> Hindi malayo dito. Kasi gusto ko lang makita yung mga machines niya, yung mga kung bakit hindi na siya sumasampa mga kabiyahe. So, this is it. Nandito tayo ngayon sa napakalaking pwesto niya mga biyahe. Grabe oh. Kung kukumputin ko lahat ng machines niya dito, abot na ng ano to, mga 5M siguro lahat.
Uy, wala.
Lods. Ito yung mahal dito eh.
Grabe ka naman, Lods.
Large format printing. So, dito ginagawa yung tarpaulin. Lods! Yun. Oh. Ito si Brother Larry Tapit.
How are you?
Simpleng video lang to.
Hi.
Parang reels reels lang.
<laughs>
So, ito yung nag-decide sa'yo no, na huminto na sa pagbabarko.
Yes.
Uy! Ikaw rin gumawa na ito?
2 years mahigit na. Oh, yeah.
Grabe oh, pati si Marina ginawa niya. Ang dami niya na ano mga biyahe, dami niya ng actually mga more in vloggers yung connected din sa ating maritime yung naging ano mo, no?
Mm.
Ito, ang dami oh.
Tulad niyan, itong mga sticker sa gilid.
Seaman's Lifestyle. Naging ano mo ba Seaman Lifestyle?
Oo.
Voice Verb. Lahat ng mga vlogger dito mga biyahe, Seaman Vlogger. So kung hindi ka pa nakapagpagawa kay Lodi, search mo na Skull Decal or Larry Tapit, message mo na siya. O kaya kahit mag-message ka sa akin, ilalapit kita para may discount. May discount ba?
Yes, syempre, may discount.
<laughs> At ito mga biyahe, lapit ka. Ginagawa kong cameraman yung misis ko mga biyahe. Nagpagawa kami ng ano namin, ng replica. So mga kabiyahe, disclaimer lang ha, replica lang po itong mga ginagawa ni Lodi Larry Tapit. So nagpagawa kami ni Chip Makoy ng ano namin, ng silver play bottom kasi yung mga original siyempre nasa bahay namin. Yee! Ah! ByaheNiEdward. Ang galing, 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 Lods. So ano masasabi mo, Lods? Kumusta ka naman? Kumusta ang negosyo natin? Ilang taon ka na ulit na hindi nagbabarko?
2 years mahigit.
2 years na?
2 years and a half, ganun, mga ganun.
2 years na mahigit na. Shit. Grabe. So anong masasabi mo pag ano? Marami kasi nagtatanong, Lods, kung ano ba daw magandang negosyo? Anong may advice mo kung ano yung magandang negosyo?
Depende kasi sa target market mo. Kung ang target market mo is parang real estate, kung alam mo yung galawan sa real estate, okay yun sa'yo. Ito kasi medyo alam ko yung galawan dito. So, kung kailan yung peak season, kailan yung mga kailangan ng tao, doon ko siya nagagamay.
So in short, Lodi, parang kung gamay mo na itong bagay na to, kung hilig mong gawin itong bagay na to, at kung naka-align sa'yo, yun yung magandang negosyo para sa'yo.
Oh. Mas maganda kung hilig mo talaga. Kasi nag-e-enjoy ka na, kumikita ka pa.
Kasi, tama. Kasi hilig ni Lods mag-print, mag-design, mag-cut, or basta connected siya sa ano, printing services. Grabe, no? Ang dami niyang gamit mga kabiyahe. Ito yung latest mo, di ba?
Yes. Kulang pa nga, eh. Wala pa akong ano eh.
So dati sticker to, no? Ngayon ano na, printed na.
Oo, printed yan. Kahit kuskusin mo ng ganyan yan.
Ano na siya, naka-emboss na, no?
Oo, naka-emboss yan.
Baka pwedeng ibalik ko yung ano ko dito.
Sige.
Yung gold play button na.
Ito na nga yun eh.
Saan?
Oh, ito na kasi yung gagawin ko sana dun.
Sa kanino to?
Sa'yo sana to eh. Kaso hindi umabot eh.
Yun na lang ang gawin mo. Kunin ko yun ulit yun.
<laughs> Ah, sige. Meron ako.
Kaysa gagawa ka pa ng ano, ang dami ko ng utang kay ano eh, kay Lodi eh.
Ayan kasi yung mirror niya, oh.
Yun, ayos ka talaga. Ito yung pinagawa niya ng ano, sticker mga biyahe.
Ah, sticker sample yan.
Oh. Grabe, ang ganda. Laki ng ano niya mga biyahe. Grabe, ang lupit. Mga biyahe, tignan niyo. Oh. Lahat yan, mga naging ano niya na, naging customer niya ng mga biyahe.
Mga cutout.
So, lahat ng ano, mga awards, mga ganyan, pwede kayo magpagawa dito mga biyahe. So, gamitin niyo lang yung hashtag biyahe ni Edward para maka-avail kayo ng discount.
Ito yung bago na, ito yung isang latest namin.
Uy, ano yan?
Mga loot bags.
Talaga? Tas printed na siya.
Sample pa lang yan, oh.
Grabe oh, kung magpagpabinyag kami, dito na kami magpagawa.
Sample pa lang yan. Yun! Yun ang maganda doon.
Yeah.
Ito, like this.
Grabe oh. Tapos may ano, pero depende sa customer kung anong gusto niya pa.
Package na siya. Depende kung anong gusto niyang design ng klase ng bag.
Grabe oh, amazing oh. Ano naman tawag sa ano na?
So yan. Ito naman, crafting naman to. Hilig naman to ni Mrs.
Ang galing mga kabiyahe. Tapos kung birthday mo, ikaw na mismo nandito, no?
Oo.
Ayos talaga. Pero ito malupit, oh, may di-display na kami sa ano. Magkano singilan mo dito, Lods?
Sa ganyan, usually is, ito kasi, finase out ko to kasi medyo maselan. Pero mga nasa around 1, 2?
1K? 1-2?
Oo.
Available din to sa Shopee mo, di ba? Shopee lang.
Shopee lang. Facebook na Shopee.
So, 1-2 mga kabiyahe. Yung mas malaki, pag bultuhan, merong ano, may discount pag bultuhan.
Oo, may discount pag bultuhan. Tulad nito. Ito, si...
Eh, pag gagamitin yung biyahe ni Edward, may discount din.
Uy, may discount syempre.
Ah, syempre. Syempre, may discount daw.
10%.
Grabe, ang galing, galing, galing. Ganda.
Tulad niyan, si Brilliant Skin, nagpagawa sa amin parang 30 pieces. Etong BPI, tsaka yan. Iba-iba kasi.
Anong lugar na to?
Ah, North Caloocan, Camarin.
North Caloocan. So, kung malapit lang kayo dito mga, pero kahit saan kayo mga biyahe online, pwede niyang i-send dyan, ipadala. Kasi bumabiyahe ka rin sa Manila, no? Door to door pa yan.
Oo, oo.
Minsan, pumunta pa ng bayan. Pero pwede naman tayo magpalalamove. Lahat-lahat naman pwede nang mangyari ngayon.
Yes.
So, paano ba yung mga biyahe? Thank you so much, Larry. More blessings sa negosyo. Grabe yung mga ano niya, mga customer niya. Lods, more blessings, Lord, more machine.
Salamat, salamat sa pagpunta.
Grabe. Ito yung napakaagang ano, huminto sa pagbabarko mga biyahe. Yung nagpapatunay hindi lahat, di kailangan maging officer ka para huminto ng pagbabarko. Ipon lang yan, tsaka dedication sa hilig mo, diskarte.
Tsaka diskarte.
Sus, kung tatanungin kita, diploma versus diskarte.
Siyempre parehas.
Parehas.
Oo. Kailangan mo ng diploma, pero kailangan mo diskarte yung diploma mo.
<laughs>
Diba?
Ah, pet malo. So, paano ba yung mga biyahe? See you on my next biyahe.
Love.